Nauwi sa rambol ang inuman session ng mga lalaki sa Davao City. Ang ugat daw ng gulo, selosan sa isang babae. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Sa isang viral video, kinukuyog ng limang lalaki ang isa pang lalaki sa harap mismo ng Davao City Hall noong March twenty-four. Pinaulanan siya ng suntok at palo. Sinubukan pa niyang tumakbo pero hinabol pa rin siya ng grupo. Hanggang sa napasalampak siya sa kalsada dahil sa walang tigil na pambubugbog. Sa puntong ito, nasapul din sa video ang isa pang lalaking binubugbog ng parehong grupo. Napasubsob din sa semento ang lalaking yan. Maya-maya, dumating na ang mga pulis at nahuli ang limang sangkot sa pambubugbog. Base sa investigasyon, lasing at galing sa bar malapit sa City Hall ang mga nagsuntukan. Ang punot dulo umano ng gulo.
Isang babae sa loob ng bar na pinag-iinuman nila. Lasing na sila lahat. So, nagkainitan na. Nag-agawan siguro sa isang babae.
Isang araw ding ikinulong ang grupo bago pinakawalan. Hindi na kasi nagsampa ng reklamo ang dalawang binugbog ng grupo. Pero desidido ang mga pulis na ituloy ang reklamong alarm and scandal laban sa lima. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.